Pero kung totoo, mag-LBM ka ng 10.
Sobrang dami daw nang nagagalit kay Diwata. Lumalaki na daw ang ulo ni Diwata at marami ang nambabash sa kanya. Mayabang na ba talaga siya? Sobrang mapagmataas na ba talaga si Diwata? Kahit ultimo yung nagpapapicture, ayaw niya nang magpapicture. Kaya naman itong si Rosmar ay may gustong sabihin doon sa mga nangbabash kay Diwata.
So ayan, meron na po akong pahayag kahapon pa. <laughs> Ayan, ang sa akin lang, di ba dapat wala nang pakialaman kung kanino gusto tumulong ng tao, kung yun yung taong na-appreciate ko. And guess what? And FYI lang pala, hindi lang naman si Diwata yung tinutulungan ko. Ang dami ko natutulungan, yung isang ang pulubi na na-meet ko doon or nung taong grasa or homeless na na-meet ko doon sa pagpunta ko kay Diwata.
Tama.
Ayun, staff ko na, nandun, yung binigyan ko ng 10 kiyaw.
Alam niyo bakit gano'n ang mga Pinoy, no? Na kapag yung, alam mo yun, tumutulong ka lang sa kapwa mo, ibabash ka. Pag hindi ka tumutulong, ibabash ka. Pag tumutulong ka, ibabash ka pa rin. Alam niyo yun? Na kapag may umaangat na konti, is parang ibababa agad ng mga kapwa natin Pinoy. Ba't gano'n ang mga Pinoy? Panoorin lang natin ang buo.
Binigyan ko din ng giant poodle na imported, libre tirahan, may sarili ng kama, walang ginagastos, libre pagkain, kahit ilang beses kumain, di ba? Alam mo yun, tapos ginawan ko pa ng page para, kasi nga para ang dami na nagsusupport sa kanya.
Tama. Kasi may tinulungan ito si Rosmar.
From wala yun na, ako pa nga nagawa ng page is zero to ano, di ba? Kaya sa mga magsasabi na tinulungan ko lang si Diwata kasi trending, bakit yung tinulungan ko eh, wala namang followers yun, di ba?
Tama.
And ang dami-dami kong tinutulungan, guys. Hindi lang po si Diwata. Ang dami-dami kong tinutulungan ng mga taong, oo, mas
Tama, tama. Bakit yung ibang tinulungan ni Rosmar hindi nyo nakita? Di ba yung mga basher dyan ni Diwata? Yan. Bakit hindi nyo nakita yon? Bakit hindi nyo binabash yung pagtulong niya sa mga walang-wala talaga? Pero itong pagtulong kay Diwata, binabash nyo.
nangangailangan. Yan, araw-araw, ang dami namin tinutulungan. Hindi na lahat napopost namin sa social media. And sa sinabi pa na content lang daw, pagbibigay ko ng 1M kay Diwata. Nakita niyo kung gaano siya halos mangiyak-ngiyak na nung binigay ko yun sa kanya, di ba?
Yes.
Nakita niyo naman siguro, and sasabihin ba't daw sa bag daw nilagay?
Sobrang saya talaga ni Diwata nung point na yun.
Sa bag, kasi siguro baka wala siyang bank account. Tanungin niyo na lang, wala na akong pakialam. Kung isipin niyo na content lang yun or what, wala akong pakialam. Basta sabi ko nga, oh, kung peke ang pagbibigay ko ng 1M kay Diwata, mag-LBM ako ng isang taon. Pero kung totoo, mag-LBM ka ng 10 taon, <laughs> char.
<laughs>
Ayan, di ba?
So nakita ninyo, hindi ko alam kung sinasadya niya. Ulitin natin yung ginanto ni Rosmar. Yung gumano siya, kung nangangati lang ba siya or kung may ibig sabihin yun. Tingnan natin.
Ng isang taon, pero kung totoo, mag-LBM ka ng 10
Oh, yan. Kung makikita ninyo, <laughs> hindi ko alam kung <laughs> may gustong iparating ito si Rosmar. Di ba? Kasi medyo naiinis na talaga siya doon sa mga basher. Na, alam mo yun, tumutulong ka na nga lang, binabash ka pa. Eto ha. Eto. Ano kaya ang ibig sabihin ng kamay na to? Hindi ba?
Sa palagay ninyo, i-comment nyo nga kung anong ibig sabihin ng kamay na to.
Taon, <laughs> char. Ayan, di ba? Alam mo yun, parang
Kasi ako ha, wala akong ibig sabihin pero nakita ko lang. <laughs> Kayo na ang humusga.
tapos yung mga sasakyan daw namin, peke, yung mga finiflex ko. Alam nyo guys, hindi ako for the flex or hindi ako sinungaling na tao. Ayun, ayoko nga ng taong sinungaling eh. So, hindi ako for the flex na hindi naman sa amin. Yung mga finiflex namin, amin lahat yan. And sa sinasabi na installment, kung panay sabi na wala akong utang kahit piso sa bangko, kung panay ako installment, kapal naman ang mukha ko, di naman ako nahiya sa teller sa bangko, di ba?
Yes.
Ayun, sinasabi ko nga na hanggat hindi kayang i-cash, huwag bumili. Kung meron pang biling kayang i-cash, bumibili ako.
Ganun dapat.
Ganun yung motto ko in life. Ayoko yung mga napapanood ko sa teleserye na yumaman tas dahil di mabayaran yung utang sa bangko, hinatak <laughs> yung mga property. Kakanood ko talaga to ng teleserye nung bata pa ako. Ayun lang. Tapos sasabihin pa na, kinokontent ko lang si Diwata dahil sikat. Eh, bakit ngayon kinokontent mo kami? Kasi, <laughs>
Kami. Sino kaya yung kumukontent yun? Kasi nakikita ko, ay si Mystica. So, nakikita ko yung mga video ni Mystica patungkol kay Diwata. Hype na hype sa social media itong si Diwata. Kahit naman ako, i-content ko rin silang dalawa. Alam niyo kung bakit? Kasi sikat silang dalawa. Ngayon, kapag kasi kinontent mo yung isang bagay na trending or viral, for the views, for the kita, ganon din ako. Yun din ang aaminin ko na, na kaya ako kumukontent ng ganitong viral is para kumita yung YouTube channel ko. Ganon din sila, yung mga laos na or yung mga hindi sumisikat lang todo-todo at gustong kumita ng mas maraming pera, ganon yung ginagawa nila. Tingnan nyo, itong si Makagago. Yan, ang content niya si Alvin TV. Diba? Kino-content niya dati si Alvin TV kasi doon siya kumikita ng mas marami pa. Hindi ba? Oo, marami na siyang viewers. Pero dahil nga sa panghatak niya kay Alvin TV, kumikita siya dahil yung si Alvin TV ay laging kasama ni Diwata. Andun pa rin yung word ni Diwata Pares Overload. Ngayon, ganito rin, ganito yung mga nangyayari sa social media, eh, kailangan mong i-content yung isang tao na viral, isang tao na sikat, para kumita ka ng pera. Hindi lang dahil sa gusto mong magalit sa kanya. Oo, nandun yung to the point na gusto mong magalit sa kanya. Pero content na yan eh. Content na yung ginagawa mo, <laughs> hindi nagalit, hindi ba?
di ba? Parang kaloka. So, ayan. Dapat maging masaya tayo sa pag-angat ng bawat tao.
Tama, tama.
Hindi yung hanapan nyo ng butas, sisiraan nyo. Hindi dapat ganun.
Tama.
Dapat maging masaya tayo sa mga nangyayari sa bawat tao. Hindi na ako dapat pumatol kasi naawa ko kay Diwata kasi nga parang hindi niya kayang depensahan yung sarili niya.
Kailangan happy lang.
And every time na magdedepensa siya sa sarili niya, lalo siya ibabash. Kaysa lumalaki yung ulo ko, kaysa sumasama ugali. Hindi po siya sumasama ang ugali. Mabait pa rin po si Diwata. Kung ano yung pagkakilala ko sa kanya, ganun pa rin.
Tama. Ganto ha, kasi marami ako napapanood sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Yung alam niyo, yung inilalabas nila yung mga masasamang video, yung tungkol kay Diwata, against kay Diwata, na ayaw magpa-picture ng mga tao, sa mga tao, gusto magpa-picture, makita lang siya, naiinis si Diwata. Tingnan nyo naman kasi ang sitwasyon.
Kayo kaya ang nasa sitwasyon na sobrang pagod ka na, artista ka, business owner ka, minsan nagcha-chop ka pa, nagtitinda ka pa sa paresan mo. Nakakapagod, gusto mong magpahinga, gusto mong tumutok doon sa negosyo mo, hindi mo magawa. Kaya dapat doon sa mga vlogger, doon sa mga basher ni Diwata, sabagay, basher naman talaga yan, pero doon sa mga hindi pa basher at magiging basher pa lang, itong tandaan ninyo, huwag na huwag kayong tumingin doon sa ugali na bad side ni Diwata kasi intindihin na ninyo. Kasi di ba, eh na nga, nag-a-adapt pa siya. Hindi naman ganun yung dati niyang kinatatayuan tapos biglang gumanon. Eh di ba, para siyang nag-a-adapt pa lang ng panibagong buhay. So, dapat intindihin ninyo, hindi sa lumalaki yung ulo ni Diwata. Nakikita ko sa mga video niya na hindi naman sa lumalaki ang ulo niya. Ganun naman talaga siya. Noong una pa, hindi ba kung panonoodin niyo yung mga video na noong una pa, ganun siya. Ganun na talaga siya. So, yun lang ang gustong iparating ng Rosmar na intindihin natin si Diwata.